Uy, mga kartilya na to, kukuha na. Mga kartilya na. Ganyan pa. Ang gagawin dito ay gigisingin si nanay at itatawid dahil bawal sila dito. So yun, may bata na naman. Ay, nagtitinda ito. May mga tinda, may mga ice box pala sila.
KalsadaTV.
Tawas, tawas, tawas.
Kami, cutter.
So, ito. Parking. Asa yung bolt cutter natin?
Nakikita nyo ba yan? No parking yan. Nakikita nyo yan. Yan po kayo nakaparada. Ang laki-laki na nakalagay dyan.
Ang dami nakaparking dito.
Kantuan, kantuan, kantuan. Likuan, likuan, likuan yan.
Good time oldies.
Oh, oy!
Uy, mga kartilya na to, kukuha na. Mga kartilya na. Ganyan pa. Ito mga kariton na to, bawal to dun sa EDSA. Ay, gigisingin.
Ayan, kinuha yung mga folding bed nila. Itong mga kariton na to ay ginagamit nilang patungan ng mga paninda nila. Kaya kinumpiska na rin ngayon. Ang ginagawa dito, sinisira. So, nandito na tayo sa may ano, tapat ng Farmers, Cubao. Ayan, Bernardo Avenue o Araneta Center Cubao Terminal ng MRT. So, tatanggalin dito, ito yung tarpaulin ng Astro Hotel dito sa ano, sa sinabit nila dito sa may kuryente. Ayan. Sa may Arayat. Ito Arayat to. Ayun. Dahil walang hagdan, iatras na lang yung truck ng Pulang Araw. Ayan. Kuya Perez na naman pumalik. <laughs> So, paalala sa mga may-ari ng mga hotel. Iwasan nyo maglagay ng mga gantong ano, mga signage dahil ito ay kukumpiskahin rin ng ating Mmda o ng SCOG ng. So, ayan na, nagpupulatan na yung mga vendor. Kahapon galing tayo dito. Ayan. So, ayan, nakikita nyo, araw-araw yan. Ang daming winawalis ni Mami dito. So, ayan, nandito na naman sila. Kasi araw ng linggo. May usapan na sila ni neto nila Sir Lakay. Ayan yung mga naiiwan nilang basura. Ayan, no. Nakita nyo, ang dami.
So, nakumpirma natin na hindi lang pala araw ng linggo sila dito nakalatag. Kundi mula Lunes hanggang linggo ay nandito sila. So, sabi niya kay Sir Lakay ay linggo lang daw sila naglalatag doon. So, ayun yung mga basura. Kanya naman. Ito yung wawalisin ng ano natin, oh, ng street sweeper natin ng MMDA. So, ayun yung mga naiwan na basura niya. Tapos ang halo-halo yung amoy, maasim, mabaho. Dito sa may ano, malapit sa terminal ng ano, ng 5 star. Yung kalat, no? May mga bote pa. So, ang laki na ng basurahan. Ito na yung basurahan, ha. Hindi pa mismo itinapon. Dito pa itinapon. Pwede naman dito itapon ito mga to. So, yung street sweeper natin, ayan, mag-isa lang, oh. So, pag alis namin, balikan na naman to. Ito ang mga nakakalungkot na mga pangyayari dito sa may Cubao. Malapit sa terminal ng Baliwag. Tuason Boulevard. So, tawid dyan dun sa ano. Ang gagawin dito ay gigisingin si nanay at itatawid dahil bawal sila dito. So, yun eh, bata na naman. Nakakaawa. So, yun lang ang tinitinda nila, kamatis lang. So, itatawid lang naman sila. Ay, nagtitinda ito. May mga tinda, may mga ice box pala sila. So, ayun, may dalawang bata na sa ano. So, ito, ay, nakalak pa.
Kung yung kandado na yan.
So, Yan ang isa sa magandang kaugalian ng Pilipino. Yung kahit mahirap, basta sama-sama sila. So, kaya lang bawal talaga. Bawal sila dito sa may ayan, Center Island. No? Kasi ito daanan to ng mga tao. Kita niyo naiwan na mga basura nila dito. So, yan, mamaya wawalisin ang ating ano yan ng mga street sweeper. So, ayan. Good morning po. Ayan si Mami. Ayan. Siya yung mga street sweeper natin dito. Mamaya siya rin yung magwawalis din dun sa naiwan na basura ng mga pamilya ng informal settlers. So, paalala, pag may mga maliit kayong basura, ay pulutin nyo na lang. Tapos ibulsa nyo. Pag may nakita kayong mga basurahan, doon nyo na lang itapon. Ayun, pupuntahan nyo na, wawalisin nyo na. So, nandito na ngayon tayo sa may Cubao ulit. Nga pala, ito, may babatiin tayo ulit. JLPH, Lebron, The King, Nolet Tolentino, K. David, Abdul Rahman Makadato, Riceman, Anton Celo, si Ma'am Lenny, Erlinda Mukay Gucci, mula sa Chiba, Japan, Super Limerick, Cams Alwen, Berto Mapanlinlang, salamat, sir. Pag SRPPL, Norma Picha, Susana Miguel, Timiko Abad, 77 Harris Eri, Remy Villanueva, Amboy Padilla, yon. Sa mga subscriber natin na to, salamat sa inyo sa palagi niyong panonood sa KalsadaTv.